Gabi ng August 17 sa Marikina, naganap ang umano'y panghahalay ng dalawang pulis na lalaki sa kabarong pulis na babae. Magkakakilala silang tatlo dahil iisa ang kanilang unit sa Marikina City Police Office.
Allegedly, sinakay siya ng dalawang kasama niya sa unit sa Marikina and nagpark sila sa isang area at nangyari yung alleged na pagmolestya sa kanya. Allegedly, yun nga, hinawakan siya nung kasama niya na pulis sa maselan na part ng katawan niya. Doon sa loob mismo ng van, ng mobile. Ang nabasa ko doon sa ano niya at is only hinipuan siya. But as to the sexual act, hindi pa malinaw. Kung
Pagkailang araw, nagkalakas ng loob ang police woman na maghain ng reklamo.
mga sinabing ano sa kanya na sabi, atin lang ito. Then after that, yun. After several days, doon siguro na realize ng ating victim or complainant na she has to report.
Inilipat na muna sa Eastern Police District ang patrol woman habang iniimbestigahan ang nangyari.
Nakausap ko siya, okay naman, but yun nga, siyempre dahil doon sa nangyari, umiiyak at siyempre malungkot.
Habang ang dalawang inirereklamong pulis na may ranggong patrolman at staff sergeant naman ay nasa preventive custody ng Marikina Police at dinisarmahan na. Pinabulaanan umano ng dalawang inirereklamo ang nangyari, kaya babalikan ang kanilang movement noong August 17.